Hello! Magandang araw! Welcome sa aking channel. <laughs> Ngayon guys, itutour ko kayo dito sa Divisoria. Well, mag-voice over lang tayo guys dahil sobrang ingay sa Divisoria. May mga sounds. So, voice over na lang natin para hindi na tayo mag-edit ng music. So, dito ko kayo itutour sa Divisoria papuntang Divisoria Mall. Pero ito may inutos si Amo guys. So, pagkakataon ko na rin na mag-video-video. Kahit naman saglit lang ako makalabas. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano namumula ang Divisoria. Pulang-pula na siya guys. Bumabaha ng mga puso. Ayan. Marami kayo dito mapagpilian. Tsaka mura lang dito guys, lalo na pag wholesale magbili ka. Ayan, marami kang mapagpilian. May mga chocolate, teddy bears. Ayan, may ano pa, pillow, heart shape na pillow. Ayan, mga teddy bear. Puro I love you. <laughs> Napuno ng I love you ang Divisoria. Ayan, magpili lang kayo kung anong design nyo or anong gusto nyong ibigay sa iyong mga minamahal. Minamahal ninyo na asawa or mga kasintahan, char. Ayan, may chocolates, Ferrero, and ewan ko ano pa yung iba. Ayan, heart shape na, no? Maliit lang siya guys. Clip yan siya, lalagay sa ulo. Then, kakaway-kaway na siya. Sasayaw-sayaw yung heart. Ayan, may mga teddy bear. Malulula ka talaga, na-amaze talaga ako nung pumunta guys kahapon dahil sa sobrang ganda, tsaka namumula talaga yung buong paligid ko. Lahat na makikita sa mata ko, namumula na. Ayan, may chocolate, flowers, lahat na nandyan. Ayan. Nakadepende na lang sa inyo kung anong gusto nyong ibigay. Ayan. May bulaklak lang din kung gusto niyo ng bulaklak. Pero mga ano lang yun guys. Anong yung piki lang, plastic na bulaklak. Walang fresh na rose dito. Lahat ito plastic, plastic na pagmamahal. <laughs> So, ito tayo, ayan, I love you, I love you, Teddy Bear, Happy Valentine's. Magsana all.
Magsana all lang tayo nito guys. Ayan, napakaganda. Sobrang dami. Pero hindi naman talaga ako nakabili kahit isa niyan guys. Hanggang video-video lang ako. Ayan o, buong ano. Makita mo yan guys, hanggang padulo yan. Sa dulo niyan, Divisoria Mall. Punong-puno ng pang Valentine's dyan guys. Ayan, tapos sobrang mura pa. Pero ako'y uuwi na dahil, ah, hindi pa pala ako uuwi. Uli pa ako nakabili. <laughs> Giatay ni mag voice over tayo. Ayan, sobrang dami. Ayan, may butterfly, may mga fruits pa na pwede mong, ano, clip yan siya. Butterfly, hair clip. Ayan, kumakaway-kaway. Pag i-ano mo siya sa ulo mo, magkaway-kaway siya. Maraming teddy bear. Yung mga price niyan guys, three hundred. Yan yan, two hundred. Mga price ng teddy bear. Ayan. five hundred depende. Ayan, may apple. May maraming prutas dito banda. Sa dulo na yan. Ayan, nadaanan ko lang guys. Sinama ko na lang sa video kahit hindi namumula. Kasi nag-, nagandahan ako sa ano, sa keychain na binta nila. Ayan. Yung nadaanan ko lang. Pero, ayan, uuwi na ako guys. Hindi ko lang pinakita sa inyo kung ano, habang namimili ako. Ayan, zoom ko pa talaga yung nadaanan kong kawali na gold. So, dito na pala tayo guys. Fast forward na tayo. <laughs> Hindi ko na, hindi na ako nag-video kasi ano, sobrang hirap nang wala tayong taga-video din. Habang namimili tayo, mapapagod lang ako. So, nag-stop na ako doon guys. Then, namili na ako kung anong kailangan ko para makauwi na. So, ngayon, isa-isahin natin. Ipakita ko lang sa inyo yung mga binili ko. Kasi hindi ko to napakita kanina. Hindi na ako nag-video eh. Ayan, ito yung nabili ko na ano, butter cookie na may raisins. Raisins sa, ayan, two hundred twenty yung bili ko niyan. Isang Tupperware na malaki. Then, ito, ang ating TikTok. Bumili ako nito guys kasi napakamura. eighty pesos, then twenty, twenty na siya, twenty bucks. Ayan.
Sobrang dami. So, bumili ako niyan. Then, sunod natin pag pagbukas ang nakagapos nating apple. Ayan, apple guys. Kasing liit ko guys. O, kasing liit lang ng ilong ko pala. <laughs> Sobrang liit. Anim na piraso lang kaya wala tayong budget. So, anim, one hundred. Sa Santa Elena ko yan nabili guys. Then, ito naman, nakabili ako ng leggings habang nag, ano ako, naghanap ako ng mga basahan para yung inutos ni amo ko. So, nakita ko tong leggings. Bumili ako para pang exercise ko naman. Hindi na ako mag-try on guys kasi mahiya naman akong mag-try on, try on. So, ganito lang, unat-unatin lang natin, hila-hilahin. Ayan, pwede na yan. Hindi na kailangang mag-try on, try on ang inyong ano, lingkod. <laughs> So, ganyan. Ito, iligpitan natin. Tapos, sunod natin to. Ayan, ito pala guys yung ano, yung vegetables na ano, anong tawag yan? Chips. Pero, ano kasi, hindi ko na yan na-unbox guys dahil naubos na ng anak ko dahil nasarapan siya. So, wala na yan. Naubos na. Pagdating ko kahapon, wala na. Kinain agad. Hindi ko na, na, ano, napakita. Well, sige, mag-move on na tayo guys. Basta, nakabili ako niyan. seventy-five pesos. Kasama ng ano, kasama ng cookies. So, isunod natin ang, ito na talaga yung inutos ng amo ko guys. Inutusan ako ng pagbili ng basahan. So, binili kong basahan, iba-iba yung kulay. Para isang araw, ibang kulay. Kasi kung pareho ng kulay, baka sabihin na hindi na napalitan, di ba? So, binili ko ng iba-ibang kulay. Din anim na piraso lang din nabili ko kasi tatlo one hundred. So, ayan. Bali, anim na piraso. Kasi sabi ko sa amo ko, bibili na lang pag maluma na. Bili naman pag may mantsa na. Bili lang ulit kasi nasa ano lang naman eh, malapit kami sa Divisoria. So, ayan yung nabili kong basahan na inutos ni amo. So, sa kanya pala yung budget guys. Hindi pala yan sa akin. Binigyan lang ako. Ako lang yung namimili doon. Ayan, bumili din ako nitong hanger. Ito lang pinunta ko ng Divisoria guys. Nagliwaliw ako. Pero isang oras lang ako nakabalik na guys. Kasi nung konti lang naman nag-video ako ng konti. Then, umano na ako. Hindi na ako nagtagal.
Ayan. Bale, apat na piraso yung nabili ko. So, bale, one hundred. Kasi apat na piraso isang nakatali. O, isang tali yan. Apat na piraso. fifty pesos. So, ayan. one hundred, walong piraso. Tapos, isunod naman natin ang ating Tupperware. Agoy, dumating na yung amo ko. Hindi pa ako tapos mag voice over, ginoo ko. So, shout out. <laughs> Ito yung Tupperware, tag fifty piraso. Oh, no, tag fifty. Oh, tag fifty ang isang piraso. Hindi na marunong magtagalog. Ayan. Tag fifty. Ayan, apat na piraso. Bali, two hundred tong ano ko. Apat na piraso. Lagayan ng mga isda, guys, pag nag-stock ka sa freezer. So, para hindi na magkalat yung mga dugo. So, maganda talaga meron kang Tupperware na makapal. Makapal kasi ito, guys. Hindi basta-basta masira siguro. Mga dalawang taon, tatlong taon ko pang magagamit ito ilagay sa freezer. Tapos, tsaka na naman bibili ulit. Pag yung mukha niya luma na, itatapon na din. Bibili naman ng bago kasi marami naman dito mabibili sa Divisoria, guys. Tapos ito na yung pinakalas na nabili ko. Lagayan ng mga tools. Ayan. Lagayan siya para hindi na magkalat-kalat yung mga martilyo, screwdriver, mga screw, mga ano. Ah, basta dyan lang lahat, guys, mga gamit pang repair-repair dito sa bahay. Tapos ilagay sa loob ng cabinet para hindi siya magkalat. Ayan. So, yan lang guys. Ito lang yung aking mga nabili. So, magliligpit na ako. Maraming salamat sa inyong panonood at pagtsatsaga hanggang sa dulo. Thank you for watching. Bye-bye. See you next time. Bye.